Hello guys! Nandito pasyal-pasyal muna sa Pili. Ah, ngayon lang naman nakapasyal. Ayan, oh, gabi. Kasi pag araw, no time. Ayan, pasyal muna kami ni Mister. Pili Camsur po kami ngayon. Kasi palagi na lang kami sa Masbate nagbibidyo. Kaya ngayon, ano, nakabakasyon kami sa aming anak. Kaya ito, ma-video-video muna kami na mag-asawa. Maghanap kasi kami ng um, butika, pharmacy, parmasya. Kaya, eto, mas magandang mamasyal pag gabi. Ha? Yan guys. Ah, konting konting gala-gala muna ngayon. Ito lang time namin sa gabi mag-ikot-ikot. Kaya, yan. Medyo traffic pa. Saan ang punta natin? Sa, ah, mag, mag-withdraw pala. Land Bank. Ayan, pwede siguro dyan. Ay, ang haba ng pila. Haba ng pila ng Land Bank. Kasi wala kaming pam, pambili. Kaya sabi ko mag-withdraw muna. Akala mo ang daming pera. Yung pala, tama lang. Tama lang makabili.
Ayan, daming mga paninda rin dito. Ba't huminto ka? Ah, sa Watson. O, sige na, bibili tayo. Tatawid muna. Kuminsan natatakot akong tumawid. Mahirap ang mga taga-probinsya makapunta dito sa ibang lugar. Ah, sige guys, salamat. Ito, bibili muna kami ng gamot. Salamat sa panunood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog.